Nandito ako, oh, nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na nagdurugo ang puso.
Papunta kami ngayon ni Chong ng Laurel, Batangas, mga meses. At piyesta doon sa Barangay Boso-Boso. Iya, ito namang susi ni Raven ay lobat. Ayaw gumana. Yun. Nagbukas. Lobat yung susi. Kaya mong buksan, honey. May pambukas dito sa loob, honey. Yung balisong ba ganyan? Nandito, honey. Ah, binaba mo? Ha? Apat na oras yata ang biyahe pa paroon. Sasaya doon? Doon? Bay di na kami sa Laurel, mga meses, ay pakakainin daw muna. Makikikain dito sa pistahan. Tamang-tama ako'y gutom na. Hello? Hello po. Hello po.
Kaya mag-asawa.
Magandang gabi. Magandang gabi po. Ito ay dadalhin ko sa amin. Pauwi. <laughs> Madami. Madaming dala ako, madami akong dalang supot. Nahangin ang ka din ba gano'n na?
Galing, kani-kanina lang. Pagkaganda-ganda, mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino.
Pauwi na kami ng Infanta mga meses. Tapos na ang fiestahan. Ay dapat ay kami doon na magpapalipas ng gabi. Ay kaya lang ay kailangan na din pala namin umuwi ng Infanta. Ay balik na kami ngayon sa parang ito'y Calamba na yata.